Kumusta kayo? Sa araw na ito, sisisirin natin ang isang napakainteresanteng bahagi ng ating kasaysayan. Aalamin natin kung paano nga ba nabuo ang klase ng eskwelahan na meron tayo ngayon dahil sa pagdating ng mga Amerikano sa Pilipinas. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin!
Naitanong nyo na ba sa sarili nyo, paano kaya mag-aral ang mga batang kaedad nyo pero mahigit isang daang taon na ang nakalipas? Pareho kaya yung classroom nila sa classroom nyo ngayon? Tingnan natin!
Okay, so sa pagdating ng mga Amerikano, may dala silang isang mm, malaking-malaking ideya. Isang bagong simula na talagang nagpabago sa buhay ng bawat Pilipino noon. Dito nagsimula ang lahat.
Isipin nyo, ito yung parang master plan nila. Una, gusto nilang matuto tayong lahat kung paano maging mabuting mamamayan sa isang demokrasya. Gusto rin nila na bawat bata makapagtapos ng elementarya. Siyempre, gusto rin nilang matuto tayong lahat ng Ingles. At higit sa lahat, gusto nilang umunlad ang buhay ng mga Pilipino at mas lumakas pa ang pagmamahal natin sa bayan.
At dito, dito natin makikita yung napakalaking pagbabago. Alam nyo, kung sa panahon ng mga Espanyol ang sentro ng bawat bayan ay yung simbahan, pagdating ng mga Amerikano, biglang naging paaralan ang pinakaimportante. Kitang-kita yung pag-iba ng prioridad, di ba? Mula sa relihiyon, naging edukasyon.
Siyempre, kung may mga bagong paaralan, edi kailangan din ng mga bagong teacher. Ang tanong, sino kaya ang mga pinakaunang nagturo sa ilalim ng bagong sistemang ito? Hmm.
Ito, nakakagulat to. Ang mga pinakaunang guro ay mga sundalong Amerikano. Tama ang narinig nyo, sila muna ang nagsilbing mga teacher habang inaayos pa lang ang lahat. Imagine, yung sundalo, teacher mo.
Pero syempre, pansamantala lang yon kasi ang totoong plano may tatlong hakbang. Step one, yung mga sundalo muna ang magtuturo. Step two, may ipinasang isang napakahalagang batas, yung Act Number seventy-four. At step three, ang pagdating ng mga tunay na professional na guro mula sa Amerika.
At ilan sila? Anim na raan! Anim na raan, grabe! Isipin niyo yun. Anim na raang dedikadong guro ang sumakay ng barko mula pa sa Amerika para lang magturo sa mga batang Pilipinong tulad nyo. Napakarami nun.
At yung pagdating nila, wow! Parang eksena sa pelikula, naglakbay sila sa isang malaking barko patawid ng karagatan. At ang pangalan ng barko? U S S Thomas. Tandaan niyo yan ha, U S S Thomas. Kasi ang pangalan na yan, diyan magmumula ang itatawag sa kanila.
At kaya nga sila tinawag na Thomasites, galing sa pangalan ng barkong U S S Thomas. Sila yung six hundred na gurong Amerikano na dumating noong August twenty-three, nineteen oh one. At ang misyon nila? Itayo ang isang bago at maayos na sistema ng pampublikong paaralan para sa lahat.
So, paano nga ba nila ginawa na ang mga bagong paaralan ay maging bukas para sa lahat ng bata, mayaman man o mahirap? Alamin natin yung naging paraan nila.
Naging posible ang lahat ng ito dahil sa isang batas, ang Batas Bilang seventy-four o Acts Number seventy-four. Ito yung batas na nagsabing magtatayo tayo ng mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas.
At ang puso nga ng batas na to, isang napakaganda at napakasimpleng ideya, edukasyon para sa lahat. Ang ibig sabihin niyan, kahit sino ka man, kahit saan ka man galing, may karapatan kang makapag-aral. Napakagandang konsepto, di ba?
So, ano ba ang ibig sabihin ng libreng edukasyon noon? Well, una, wala kang babayarang tuition. Pangalawa, libre ang mga libro mo. Pangatlo, libre din ang lapis mo. At pang-apat, libre din ang kwaderno. Wow! Sobrang laking tulong nito para sa mga pamilyang Pilipino noon.
Pero hindi sila tumigil sa elementarya lang. Mas pinalaki pa nila yung sistema. Nagtayo rin sila ng iba't ibang klase ng mga paaralan para sa iba't ibang kasanayan.
Halimbawa, itinayo nila ang Philippine Normal School. Dito sinasanay ang mga Pilipinong gustong maging guro. Nagkaroon din ng mga eskwelahang bokasyonal at pang-agrikultura. At noong June eighteen, nineteen oh eight, itinatag ang isa sa mga pinakasikat na unibersidad sa bansa hanggang ngayon, ang University of the Philippines.
Ngayon, tingnan naman natin yung naging epekto ng lahat ng ito. Ano ba yung mga pamana ng sistemang ito na hanggang ngayon ay parte pa rin ng buhay natin?
So, bilang buod, ito yung limang pinakamalaking pamana nila. Una, nagkaroon ng public school sa halos lahat ng sulok ng bansa. Pangalawa, Ingles ang naging wikang gamit sa pagtuturo. Pangatlo, itinuro sa klase ang mga ideya ng demokrasya. Pang-apat, naitatag yung napakagandang ideya ng edukasyon para sa lahat. At panglima, nagkaroon ng sistema para magsanay ng mga bagong guro.
At para sa ating pagtatapos, may iiwan akong tanong para sa inyo. Sa susunod na pumasok kayo sa eskwelahan nyo, subukan ninyong tumingin sa paligid. Ano sa tingin ninyo ang mga bagay dyan na pamana pa rin ng mga Amerikano? Pag-isipan ninyo yan ha, hanggang sa susunod nating pag-aaral.